Nakaraang kampanyahan, naririnig po natin sa ilang mga tumatakbong senador na nais nilang ibalik yung kapangyarihan ng N F A na direktang makapagbenta sa merkado na hindi na idadampa sa D S W D, L G U, kinakailangan pa magkaroon ng Food Emergency Declaration.
Hmm.
So ano po ang, kayo po ba ay sumasang-ayon sa ganitong mga, ah, nababanggit sa kampanyahan nitong nakaraan?
Naku, ah, siguro eh, hindi na kailangan tanungin yan. Ay talagang sang-ayon na sang-ayon. Tayo ngayon nagpo-push niyan na ibalik yung ibang mga mandato ni N F A na nawala.
Hmm.
Fully support natin yan at yan din naman ay sinusuportahan ng ating Pangulo, ng ating Secretary of Agriculture. All out ang support dyan. Isa lang ang hindi ko, ah, kumbaga hindi ako masyadong pabor na ibabalik na mandato ni N F A. Ano yon? Yung importation. Ayoko ng importation. Para ang focus ko ay mamili lang sa magsasaka. Kapag binigyan uli ng mandato ang N F A na mag-import, napakadaling mag-import eh. Snap, dating, dating. Ay makakalimutan mo na naman na magsasaka. Wag niyong, wag na sa amin yung importation, ibigay na sa F T I o kung sa D A. Ah, kasi kailangan mo naman yan from time to time kasi kulang pa talaga, hindi pa tayo self-sufficient. Pero ang N F A maintain, puro magsasaka lang ang aming bibilhan.